Medyo umuulan na naman ho dito.
Dumayo sa the Netherlands ang ilang overseas Filipino workers para magpakita ng suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ipinaliwanag naman ng isang abogado ang kailangan gawin ng prosekusyon para mapatunayan ang akusasyong Crimes Against Humanity. At live mula sa The Hague, may unang balita ang kasama nating si Mariz Umali. Mariz?
Huravon, Ivan, magandang gabi mula rito sa The Hague. Pasado alas onse na nga ng gabi rito sa The Netherlands, pasado alas sais na umaga dyan sa Pilipinas. Ngayong araw ay nagpulong ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para maisapinal yung uh, kanyang legal team na dedepensa sa kanya sa kanyang uh, reklamong kinakaharap dito sa International Criminal Court, no? At nais ng uh, kanyang legal team na maibasura na ang reklamong inihain sa dating Pangulo na Crimes Against Humanity bago pa man ang nakatakdang susunod na hearing sa September twenty-three. Sa buong uh, pagdating uh, naman natin dito mula nung uh, kahapon, ano, ay uh, nakita natin na walang patid yung dating din ng mga taga-suporta ng dating Pangulo para ipahayag ang kanilang pagmamahal sa dating Pangulo. Naging emosyonal ang ilang O F Ws mula pang France na dumalaw dito sa Scheveningen Prison para ipakita ang suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Matyaga silang nag-aabang sa labas ng kulungan, di iniinda ang matinding lamig. Alam nilang di naman nila makikita pero ito raw ang simpleng paraan nila para ipakita ang suporta at pagmamahal sa kanya. Sana raw makita ito ng International Criminal Court.
Alam namin yun na hindi namin makikita si Tatay, pero kailangan namin siyang suportahan kasi mahal na mahal namin si Tatay Digong sa Mindanao.
Kanina raw dumalaw din sila sa I C C at nagpunta sa simbahan para ipagsindi ng kandila at ipanalangin daw si Duterte. Babalik daw sila sa March twenty-three para dumalo sa Malawakang Rally at may pagdiwang din ang kaarawan ni Duterte sa March twenty-eight.
Mapakinggan ng I C C yung boses ng mga Pilipino. Mm-hmm. Kasi di mo alam, ang, ang, ang napakadami talagang um, Pilipino na uh, uh, for Duterte.
Sa ngayon, tanging si dating Executive Secretary Salvador Medialdea pa lang ang formal na tumatayong abogado ng dating Pangulo. Sabi ni Attorney Harry Roque, nakausap na niya ang British-Israeli lawyer na si Nicholas Kaufman, na kabilang sa mga isinumite nilang pangalan sa I C C para maging counsel ni Duterte.
I have confirmed kung sino yung lead counsel. And the only one na na-recognize ang hukuman is si Attorney Bingbong Medialdea. Hindi ko alam kasi hanggang ngayon eh, wala pa rin kaming permiso to enter uh, the detention facility. No? But uh, nagkausap kami ni uh, uh, Attorney Hoffman at uh, nag-aantay pa rin kami.
Batay sa website ng law firm ni Kaufman, naging prosecutor siya ng International Criminal Tribunal for the former Yugoslavia at International Criminal Court sa The Hague.
Sabi ni Roque, pinaplano nilang questionin ang hurisdiksyon ng I C C bago pa ang nakatakdang susunod na hearing sa September twenty-three.
Naghahanda na kami ni V P, ni V P Sara isang taon nang nakakalipas, okay? And everything that we expected to happen, in fact, happened. So meron kaming uh, contingency for everything that has happened.
Sa September twenty-three nakatakda ang confirmation of charges hearing para malaman kung may sapat na ebidensya na nagpapakitang may substantial grounds na nagawa ng suspect ang mga akusasyon. Batay sa arrest warrant ng I C C kay Duterte, may reasonable grounds para paniwalaang responsable si Duterte bilang indirect co-perpetrator para sa crimes against humanity. Sa datos ng Philippine Drug Enforcement Agency, mahigit anim na libo ang napatay noong giyera kontra droga ni Duterte. Ayon sa Commission on Human Rights, umabot yan sa twenty-seven thousand. Mahigit walong libo naman sa tala ng United Nations High Commissioner for Human Rights. Sa reklamong pinahaharap kay Duterte sa I C C Pre-Trial Chamber, ang isinama lang ay yung di bababa sa dalawampu't apat na napatay mula twenty sixteen hanggang twenty nineteen noong War on Drugs ng Administrasyong Duterte. At di bababa sa labing siyam na napatay noong twenty eleven hanggang twenty sixteen sa pamamagitan ng Davao Death Squad. Ayon sa isa sa limang Pilipinong I C C-accredited lawyer na si Attorney Joel Ruiz Butuyan, hindi layunin sa I C C trial na patunayan ang lahat ng pagpatay. Kailangan lang aniyang maipakita ng prosekusyon kung naging systematic at ginawang polisiya ang pagpatay bilang solusyon sa iligal na droga at kung magkakaugnay ang mga patayan.
Widespread and systematic, papakita yon. Magprepresenta ho sila ng mga sample incidents that will prove na talagang ginawang pulisiya yung pagpatay bilang solusyon sa illegal drugs. Yung prosecutor po, ibibigay kay former President Duterte yung ebidensyang gagamitin laban sa kanya sa trial. Malaking pribilehiyo sa kanya kasi sa atin dito sa Pilipinas walang ganon. Napaka-fair ho yung mangyayaring trial.
Sabi ni Roque, hindi siya aalis ng the Netherlands nang hindi kasama si dating Pangulong Duterte. Sa ngayon, si Vice President Sara Duterte pa lang daw ang nabigyan ng permiso na makadalaw sa dating Pangulo. Samantala, Ivan, uh, hindi lamang naman yung mga taga-suporta, no, ang nagsasagawa ng mga kilos protesta. Katunayan, bukas uh, Lunes dito sa uh, the Netherlands ay may uh, nakatakdang protesta rin naman na isasagawa yung mga nagsusuporta uh, dun sa mga pamilya ng mga biktima ng eh, umano'y extrajudicial killings sa ating bansa. Ivan?
Mariz, anong latest kay V P Sara? Bibisita din ba siya ngayong araw kay uh, dating Pangulong Duterte?
Alam mo, Ivan, magmula nung uh, nagpakita itong si uh, Vice President Sara Duterte doon sa first appearance hearing ni uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C at uh, hinarap niya yung kanyang mga taga-suporta, pati yung mga taga-suporta ng kanyang ama, at uh, sinagot din yung mga katanungan ng media, ay hindi na muli namataan itong si uh, Vice President Sara Duterte at hindi rin siya makontak.
Mm-hmm.
No? Even si Attorney Harry Roque, Uh, sinasabi sa atin na hindi, uh, hindi rin niya makontak itong si Vice President, mm.
Mm-hmm.
President Sara Duterte.
Pero merong daily pass itong uh, Vice Presidente para mabisita nga niya ang kanyang ama. So wala tayong kumpirmasyon kung everyday niya itong ginagamit, pero I, I believe it is safe to assume na regular, posibleng regular niyang binibisita ang kanyang ama para kanyang uh, ma-maximize itong kanyang daily pass.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Evan.
At kailan daw ang dating kaya, Mariz, sa ibang anak ng dating Pangulo dyan sa the Netherlands? At pagdating nila, magkakaroon din kaya sila ng sinasabi mong daily pass dahil uh, immediate family members sila?
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo. Evan, uh, yung, yung mga pa, uh, miyembro ng pamilya Duterte dyan sa Pilipinas, ano, ay hinihintay pa rin yung kanilang Schengen visa para makabisita rito.
Mm-hmm.
So, it will really depend dun sa embassy na magagrant uh, ng kanilang Schengen visa kung kailan sila makakabisita dito sa The Hague.
Mm.
Pero ang sinasabi nga ng uh, dating Pangulo sa kanyang anak uh, na vice-presidente ay umuwi na siya sa Pilipinas dahil kailangan din niyang uh, sundin at uh, tuparin yung kanyang uh, mga responsibilidad bilang vice-presidente. Pero ang sinasabi ni Vice President Sara, kinuwento sa atin to ni Attorney Harry Roque, ay uh, hindi siya alis hanggat walang next of kin na hahalili sa kanya rito.
Mm-hmm.
So hinihintay din nila kung kailan makakarating dito sa The Hague ang uh, kanyang mga kapatid at uh, yung iba pang uh, miyembro ng uh, pamilya Duterte. At doon naman sa isa mong katanungan kung makakakuha rin sila agad ng uh, daily pass, well, of course, i-apply nila yan at uh, dahil nga sila ay uh, immediate family, uh, malaki yung posibilidad na sila ay uh, mabigyan ng uh, daily pass para mabisita rin nila at uh, ma-maximize din nila yung kanilang panahon na nandito sa The Hague para makasama ang kanilang ama.
Mm-hmm. Mm. Mariz, nabanggit mo magpupulong yung kampo ng dating Pangulo. Kailan na raw ma-finalize ang legal team niya?
Yun nga yung uh, hinihintay pa rin at inaabangan natin, Evan, no? Kasi ang sinabi sa atin ni Attorney Harry Roque, nung makausap natin siya kaninang umaga, ay uh, magpupulong daw sila ngayong araw.
Mm-hmm.
Pero nung tinatawagan ulit natin siya para uh, humingi na ulit ng uh, kumpirmasyon tungkol dun sa legal team na ito, ay uh, sinasabi niya no comment muna siya.
Mm-hmm.
Gusto raw kasi niya na talagang uh, ma-finalize muna at uh, bilang respeto o kortesiya dun sa kanyang uh, mga magiging kasama ay uh, nais niyang talagang uh, makumpleto muna ito bago siya magbigay ng kanyang pahayag sa media. Evan?
Mariz, just uh, for our viewers, na almost midnight dyan, anong temperatura ngayon dyan? Parang ginaw na ginaw ka.
<laughs> Oo, ginaw na ginaw. Actually, uh, six uh, degrees Celsius, pero it feels like four degrees yung, uh, yung temperatura rito.
Mm-hmm.
Kaya patong-patong na talaga <laughs> ito, Alam mo naman, medyo lamigin tayo at uh, kahit dyan sa aircon, dyan sa studio, eh talagang giniginaw na tayo.
<laughs> Mm-hmm.
What more, di ba?
Ayan, sige.
Pero kaya naman.
Uh, stay warm.
<laughs>
Maraming salamat. Ingat ka. Mariz Umali, live po yan mula sa The Hague, sa the Netherlands.
Mga kapuso, nabisita na nga ni uh, Vice President Sara Duterte ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakadetain ngayon sa Scheveningen Prison dito sa The Hague, the Netherlands. Kinumpir Kinumpirma yan mismo ni dating presidential spokesperson Harry Roque. Hinimok daw ng dating presidente ang anak na bumalik na sa Pilipinas. Humingi rin daw ng medyas at tsinelas ang nakatatandang Duterte. Inaasahang uuwi sa Pilipinas ang bise kapag nakarating na rito sa The Hague ang iba pang miyembro ng pamilya Duterte.
Nagkaroon ng rally sa iba't ibang bahagi ng bansa mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa bayan ng Consolacion sa Cebu, nagkaroon ng candlelight prayer rally. May mga nakalagay namang Bring Him Home na suot ng mga nagtipon-tipon sa Carcar City. Pumirma naman sa isang solidarity wall para sa dating Pangulo mga taga Sogod, Southern Leyte. May mga pagtitipon din sa Tagbilaran, Bohol, General Santos City, parang Maguindanao del Norte. Maging sa iba't ibang bahagi ng Luzon tulad sa Malolos, Bulacan at ilang bahagi ng Isabela. Nagkaroon din ng prayer rally sa Liwasang Bonifacio sa Maynila.
Nakipag-usap si Attorney Angelo de Alban sa mga pamilya ng mga may neurodevelopmental disabilities. Nakiusap si Senador Bong Go na ipagdasal si dating Pangulong Duterte. Sinabi niya yan sa pagdiriwang ng Araw ng Davao na dinaluhan din ni Phillip Salvador. Social services at kabuhayan ang tinalakay ni Leody de Guzman sa Cavite. Tinalakay ni Kiko Pangilinan ang kahalagahan ng food security at agrikultura. Si Ariel Querubin iginiit ang pagpapalakas sa maritime defense. Isinusulong ni Benhur Abalos ang special housing package para sa mga O F W. Si Bam Aquino ayuda sa maliliit na negosyo kapag mahal ang bilihin ang isinulong. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa eleksyon twenty twenty-five. Ito ang unang balita, Dano Tingcungco para sa G M A Integrated News.
Nakibahagi sa banal na misa kahapon si Pope Francis. Nakunan siya sa chapel ng Gemelli Hospital habang nasa harap ng altar. Yan ang kauna-unang larawan ng Santo Papa na inilabas ng Vatican mula nang maospital siya nitong Pebrero dahil sa double pneumonia. Iba't ibang paraan naman ng pagpaparamdam ng suporta ng mga Katoliko. Ang mga bata nagtipon-tipon sa labas ng ospital para mag-alay ng Hug of Hope.
Ilang dancer naman ang nagsayaw ng, tsa, ng tango na paboritong sayaw raw ng Santo Papa. Bago naman simula ng Rome Marathon na dinaluhan ng tatlumpung libong runners, nagkaroon muna ng forty-two seconds na katahimikan para kay Pope Francis. Tumaas ang presyo ng ilang klase ng isda. Price check muna tayo sa Trabahong Market sa Maynila bago mag-add to cart. Sa unang balita live ni Bea Pinlac. Bea.
Igan, umaaraya ang ilang mamimili dito sa Trabaho Market dahil sa mataas na presyo ng isda. Biruin pa nga rito, buti pa ang galunggong, bangus at tilapia nagmamahal. Posible rin daw na mas tumaas pa ang presyo nito habang papalapit ang Holy Week. Lunes na Lunes, sakit sa ulo at bulsa agad ang bumungad sa pamamalengke ni Virgie. Ang piniritong tilapia kasi na ihahanda niya para sa pamilya niya ngayong araw, kailangan bawasan dahil sa mataas na presyo ng isda. Umaaray rin ang ilang mamimili na ginagawang panghanap buhay ang pagluluto o kaya yung pagresell ng isda. Sa Trabaho Market sa Maynila, two hundred eighty pesos na bibili ang kada kilo ng galunggong, abot naman ng two hundred twenty pesos para sa isang kilong bangus at one hundred sixty pesos sa tilapia. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, inaasahang bababa ang presyo ng isda lalo na sa tag-init at dahil bukas na ang major fishing ground sa bansa. Sabi pa ng B F A R, sapat ang supply at stable ang presyo ng mga isda. Pero ayon sa ilang nagtitinda ng isda, hindi pa rin nila kayang ibaba ang presyo nila.
We expect na mas uh, bababa pa siya. Ano, mm. Siguro may ibang ibang factors kasi itong mga nakaraang uh, buwan din nararamdaman pa, pa rin naman yung uh, amihan sa mm. mga i- i- ibang lugar, no. So kapag uh, ganito po, affected pa rin ang uh, ano ang fishing activities ng ating mga ano mga mangingisda.
Nagbabawas talaga kasi hindi kaya eh. Sobra, <laughs> sobrang pag ano. Bawas, bawas, bawas talaga. Kaya ito na lang yung binibili kasi mas mura.
Dati isang daan lang mahigit yan, ngayon doble na eh. Ang limang daan mo, medyo marami-rami na mabibili mo eh. Ngayon wala na, isang putahe na lang. Kami na lang po bahala mag-adjust.
Bibilangin po muna namin kung may tutubuin o wala. Mahal nga ng bilihin, siyempre. Wala tayong magagawa, kailangan ipit tayo.
Igan, ang ilang tindera ng isda na nakausap natin nangangamba na baka raw mas tumumal pa ang benta nila kapag lalong tumaas ang presyo ng isda. Ang mga mamimili naman humihirit na kung wala daw talagang choice kundi magtaas ng presyo ay sana kakaunti lamang. At yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Simula sa susunod na buwan, makakatanggap ng refund ang customers ng Meralco dahil sa halos dalawampung bilyong pisong sobrang nasingil na distribution charges. Yan ang unang balita ni Mav Gonzales.
Anim na libong piso kada buwan ang karaniwang bill sa kuryente ni na Andrea. Kaya laking pasalamat niya sa nakaambang refund ng Meralco na sisimulan sa Abril.
Malaking bagay na ho yun. Sa ano, mga bilihin sa araw-araw, mga pangpalengke tulad ng bigas, mga gulay, ganun.
Ayon sa E R C o Energy Regulatory Commission, halos twenty billion pesos ang kabuuang kailangan nilang i-refund sa customers para sa sobrang singil ng distribution charges mula July twenty twenty-two hanggang December twenty twenty-four.
Nailabas na po rin naman ng ah, Energy Regulatory Commission yung order po sa Meralco sa pag-refund. Ito nga pong ah, amount na nineteen point nine five billion pesos. Simula po yan ng Abril. Tatagal po ito sa loob ng thirty-six months or three years simula sa Abril po.
Normal daw na magkaroon ng sobra o kulang na singil.
Merong gap na siguro mga two weeks bago po nila ma- mabasa mga metro dahil po hindi in real time, pag kinonsumo mo, babayaran mo. Meron po talagang natural cycle ng ah, over and under na tinatawag. Meron pong ganon. Pero ito pong delay na ito na taon, eh dapat po hindi nga po ganito ka, <laughs> katagal.
Halos twelve centavos per kilowatt hour ang refund sa utility. Mas malaki ang balik sa residential customers, mahigit twenty centavos per kilowatt hour, katumbas ng nasa forty pesos na refund kung hanggang two hundred kilowatt hours ang konsumo sa isang buwan. Makikita ito sa bill sa hiwalay na linya para sa awat refund. Mag-a-apply raw para sa isa pang refund scheme ang Meralco kapag na-compute na nila ang actual weighted average tariff o awat para sa January to June twenty twenty-five. Sabi ng Meralco, makatutulong ito lalo't papasok na ang tag-init kung kailan mas malakas ang konsumo ng kuryente. Hindi naman konektado ang refund sa twenty-six centavos na rate hike ng Meralco ngayong buwan. Ito ang unang balita. Mav Gonzalez para sa G M A Integrated News.
Showbiz Chika ngayong Monday morning magsasama sa isang project sina Kapuso stars Paolo Contis at Beauty Gonzalez. Isang pelikula ang pagbibidaan nina Paolo at Beauty. Wala pang detalye as of now kung sino-sino ang iba pa nilang makakasama sa pelikula. Hindi ba yung mga yan? <laughs> Kaya pala, kinigigiliwan na online ang first team up.
Sa picture.
Listen to this, Beauty Contis.
Beauty. So good, so good. Sa ngayon, napapanood si Paolo sa Bubble Gang at mga Batang Riles. Habang si Beauty naman sa G M A Afternoon Prime na prinsesa ng City Jail.
<laughs> Go tayo.
Magte-trending yung hashtag, yung <laughs> love team na yan.
For sure. At excited na si Kapuso Prime Gem Bianca Umali dahil sa nalalapit na airing ng Encantadia Chronicles Sang'gre.
Bago yan, dumalo si Bianca sa Philippine Book Festival twenty twenty-five at shinare na isa siyang certified bookworm. May unang chika si Nelson Canlas.
In her happy place, si Bianca Umali sa Philippine Book Festival twenty twenty-five. Certified bookworm si Bianca kaya tuwang-tuwa siya sa Book Fest kung saan na-showcase ang daan-daang Filipino-authored books.
Libro ang masasabi kong luho ko sa buhay. And to be here and to see my fellow readers and critics also, nakaka-excite to know what their interests are and also to have the chance to read in front of them.
Binasa ni Bianca ang Si Migoy ang Batang Tausug, ang kauna-unahang children's book tungkol sa mga pagkain ng mga kababayan nating Tausug. Nagkaroon din ng cooking demonstration para mas maipakilala ang Tausug delicacies. Malapit daw ito sa puso ni Bianca dahil napamahal daw sa kanya ang ganda ng Mindanao mula nang gumanap siya bilang isang badyaw sa Kapuso series na Sahaya.
It is refreshing and it is boast-worthy to have a book about their culture, about their food, about the color of their life.
Hindi naman makontain ni Bianca ang kanyang excitement dahil palapit na ng palapit ang airing ng kanilang mega series na Encantadia Chronicles Sang'gre. Hahangaan at mamahalin daw ng viewers ang kanyang role bilang Terra.
Hindi ako makapaghintay na maintindihan nila na, ah, kaya pala ito yung panahon na ginugol para sa Sang'gre kasi ito yung itsura niya. Ito yung effort ng dugo at pawis ng mga tao na bumubuo ng Sang'gre.
Ito ang Unang Balita. Nelson Canlas para sa G M A Integrated News.
Samantala, pinasilip ng Phil-Am influencer and vlogger na si Bretman Rock ang kanyang vacation dito sa bansa.
Oh, is, is he here?
Oo nga, hindi ko alam. Sa kanyang I G, in-update ni Bretman na nasa El Nido sa Palawan na siya. Ang breathtaking view mula sa kanyang hotel room, pinakita rin niya.
Look at that. Finlex na ni Bretman ang kanyang proud morena beauty habang naliligo sa pool. Tuwang-tuwa rin si Bretman ng pinagtripang tawagin ang isang aso na <laughs> nasa beach.
<laughs>
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.